Kaya bang diretsuhin ng Revpal nang hindi nagtutulak at humihinto? What's up mga tol? Ako nga pala si Bike n Betta at magsisimula ang ruta natin mula dito sa General Trias. Papunta dito sa Dasma para kitain natin yung mga makakasabay natin na sina Tol Mark at Tol J. Pagka peace bump ride out, kagad paakyat ng silang. Tapos konting picture bago lumusong dito sa matarik na cardiac. Diretso dito sa Nuvali para naman kitain ng Trax family. At syempre late ako, wala namang bago kaya ride out kagad. Pero syempre kahit late tayo, dapat pakita mo kung sino ka, kaya sasabay tayo sa mga malalakas. Pagkatapos ng warm-up sa banayad na ahon ng Marcos Mansion, sunod naman yung konting graba tapos kambal ahon. Si R B nga pala yung gamit kong bike para alam nyo lang. Habang si Kuya gigil na gigil sa pagpadyak. At para alam mo lang tol, nine kilometers ang buong ahon ng Revpal at meron itong five percent average gradient. Pero dito talaga magkakasubukan pagdating mo sa parteng ito, ang two kilometer pain ng Revpal. Dito ka madalas makakita ng mga tumutukod at nagtutulak. Karamihan sa kanila yung mga first time palang umaahon dito. Umaabot lang naman kasi sa twenty percent ang maximum gradient dito. Second time ko palang napag-ahon ito sa Revpal at nung first time ko ay nagawa ko na yung N T N R Challenge or yung No Tukod No Rest Challenge. Nabudol din kasi ako noon kagaya mo, kaya ginawa ko tong challenge na to para sa sarili ko dahil gusto ko malaman kung hanggang saan ang limitasyon ko. At ayun na nga, nagawa ko ulit siya for the second time around at wala tayong ibang gagawin. Syempre, unang-una sa lahat, magdidikit kagad tayo ng sticker. Aside sa tosilog at loot bag mula sa Black Mamba, eh nanalo pa ako ng Belkin sa raffle namin sa Trax. Maraming salamat po talaga Sir Jim Sarmiento of Trax Philippines. At sa iyo din tol, salamat sa panonood.